Good day, mga idol. Isa na naman mapagpalang araw sa atin, mga idol. Eto, patapos na naman ang araw. Kanina may isa akong customer na Mio Sporty, mga idol. Nagtatanong sa akin kung bakit ang motor niya kahit hindi mo ina-idle, ang lakas ng RPM at umiikot ang kanyang gulong. Sabi ko baka minor lang. Sige, anya kuya, baka pwedeng patingin. Tiningnan ko ang kanyang minor. Okay naman ang pagkakaminor ng kanyang motor. Tapos nung inikot ko yung gulong sa ulihan, hindi mo maikot yung gulong sa ulihan pag hindi umaandar. Pero pag umaandar, kusa siyang umiikot na tumatakbo mag-isa. Nung buksan ko ang panggilid, ito ang nakita ko. Iyan ang mga idol, oh. Tingnan nyo naman. Oh. Diba? Putol ang spring, ubos ang lining, pati bell durog. Ngayon, wag daw palitan yung bell dahil walang budget. Lining lang muna sa belt ang napalitan. Pagkatapos noon, sumunod naman ang isang sniper. Bakit daw ang gulong niya sa huli ay maingay pag umiikot daw ang gulong niya? Ito naman mga idol ang na-discovery ko. Tingnan nyo naman. Para ng kutsilyo sa talim. Iyan oh. Ubos na ang kanyang lining. Yan. Kaya mga idol, check up, check up din pag may time. Have a nice day, mga idol.